Marinig ko nga ang palakpak ng mga pinatawad ng Diyos. Nang hindi nagdududa. Para sa Panginoon ang palakpak. Hallelujah. Purihin ang Diyos na buhay.
Proverbs chapter 6 verse 6, Tagalog and English. 자, Proverbs chapter 6 verse 6.
Sige, sabay-sabay po nating basahin ang nasa screen. 1, 2, 3, blow. Proverbs chapter 6, verse 6. Sabay-sabay. Blow. Sa Tagalog, tingnan mo ang mga langgam. Ikaw na taong ubod ng tamad, pamumuhay niya'y masdan mo at nang ikaw ay mamulat.
할렐루야. 할렐루야.
Hallelujah.
Today Bible title 하나님의 자녀들 정신교육이란 어떤 것이어야 하는가?
Ang pamagat po ng pag-uusapan natin ngayon ay ano ang dapat na edukasyong pangkaisipan ng mga anak ng Diyos.
자, 여기 sabay-sabay, sabay-sabay come on. 하나님의 자녀들.
Sabay-sabay daw po, ano ang dapat na edukasyong pangkaisipan ng mga anak ng Diyos? Sabay-sabay, 1, 2, 3, blow. Ano ang dapat na edukasyong pangkaisipan ng mga anak ng Diyos?
할렐루야.
Hallelujah.
Today Proverbs chapter 6 verse 6. 자, again.
Sa Kawikaan chapter 6 verse 6 po ay sinabi, "Pumunta ka sa langgam, ikaw na tamad, isaalang-alang mo ang mga lakad nito at magpakapantas ka."
게으른 자여, 개미에게로 가서 그 하는 것을 보고 지혜를 얻으라. 할렐루야.
Hallelujah.
아멘.
Amen.
Korean language sabay-sabay 게으른 자여. Or sabay-sabay say 게으른 자여.
게으른 자여.
개미에게 가서 그 하는 것을 보고 그 하는 것을 보고
그 하는 것을 보고
지혜를 얻으라.
지혜를
지혜를 얻으라.
지혜를 Hallelujah.
할렐루야. Pastor so Many many ant looking for.
Matalino.
Bilis bilis walking. 어?
Nanonood daw si Pastor sa mga langgam at ang bibilis gumawa.
Small ant, they but very very bilis bilis work.
Yan, maliliit lang po sila pero ang bilis-bilis nilang gumawa.
아멘.
Amen.
아멘.
Amen.
자, first 선사시대, 구석기, 신석기 시대의 교육을 상상해 봅시다.
Isipin natin ang edukasyon sa prehistoric, Paleolithic at Neolithic period. Sa history po ito.
오케이? Today you'll good memorize. 자, 교육이라는 것이 여러 가지 크고 작은 돌을 보고 생활에 필요한 돌, 도구 만드는 것을 가르치는 것이 전부였을 것입니다.
Maaaring limitado ang edukasyon sa pagtuturo sa mga tao kung paano gumawa ng mga kasangkapang bato na kailangan para sa pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng pagtingin sa iba't ibang malalaki at maliliit na bato.
아멘.
During those period po yan.
Amen.
Amen? Amen.
So many only more stone, big stone, small stone looking for how to our life system only like this.
Ayan. Yung mga bato daw po nung unang panahon, malaki at maliit, paano daw po iyon nagagamit? Ano lang ang ginagamit ng mga tao nung unang panahon? Ito lang.
자, 자, second, 농경사회와 산업사회 그리고 지식산업의 교육은 어떠해야 힘든 농사를 짓지 않고 살아갈 수 있을까를 생각한다.
Pag-iisip.
사업의 근간을 이루는 교육과 기술들이 발명되었습니다.
Ang edukasyon sa lipunang agrikultural, lipunang industrial at industriya ng kaalaman ay naimbento upang malaman kung paano mabubuhay ng hindi ginagawa ang mahirap na gawain ng pagsasaka.
아멘. 아멘.
Yes po.
Your parents before only working, farming working.
Dati daw po ang inyong mga magulang, ang ating mga kanununuan, ang trabaho lang ay farming or pagsasaka.
American Edison coming, so electric, come on, all right, so many people electric looking for, very happy.
Nung ang mga Amerikano daw po ay napunta sa atin, nag-introduce na sila ng mga kuryente at marami pang mga bagay at natutuwa ang mga tao.
자, now new generation education, Elon Musk, America, Starlink, Wi-Fi system, like that.
Yan, sa panahon daw po ngayon, ang education natin, ang dami-dami ng involvement, mga wifi system, kailangan na ng kuryente, ganyan na ang pag-aaral ngayon.
아멘. 자, number 3. 그럼 21세기형 생존 방식은 어떻게 변해가고 있을까요?
Kaya paano nagbabago ang paraan ng kaligtasan ng ika-21 Siglo.
자, first, 식탁 문화가 달라지고 있습니다.
Una, nagbabago ang kultura ng pagkain.
Your everyday many sausage, ham, 어? Egg, fry, chicken, pizza. So many oil eating.
Oh, guys, araw-araw daw, ano daw mga pinagkakakain natin? Meron tayong ham, sausage, egg, pizza, at maraming oil ang kinakain natin.
Oh, like this eating so many, how to high blood no come?
Oh, kung ganito daw po ang pagkain, paano tayo hindi high bloodin?
Your high blood really, really beautiful control.
Kailangan daw po nating alagaan ang katawan para hindi tayo magka-high blood.
So pastor, every day, huh? Every day, apple, Doritos, mangga, huh?
O, araw-araw daw po ang kinakain ni Pastor, apple, Doritos, tsaka mangga.
Why like that? Oh, vegetable many eating, high blood control no problem.
Yan, dapat daw kumain po ng maraming vegetable para hindi daw po high blood din.
So also your really good education training, going to job, going to business, and money income many, many, many. Your life, eating life, beautiful control.
Yan, sa pag-aaral, sa pagtatrabaho, sa lahat daw po ng ating mga gagawin, kung ang tamang pagkain, yun po yung ating gagamitin or gagawin, ang buhay daw po natin ay magiging maganda.
Elementary, amen.
Amen.
아, 오케이. 자, number 2. 일과 후의 놀이 문화가 달라지고 있습니다.
Pangalawa po, nagbabago ang kultura ng paglalaro pagkatapos ng trabaho.
아멘. Your working, school study finish, basketball, badminton, ping pong, football, swimming. Like this, your body control.
Oh, kapag pagkatapos daw po ng school ay nagbabasketball, nagbabadminton, nagpo-football, nagba-volleyball, kung ano-ano pa daw po ang mga pinagkagagawa para lang sa ating katawan.
So many people study finish, handphone, looking for Wi-Fi, games, bilis bilis like that.
Mas marami daw, pero mas marami na daw ngayon na pagkatapos mag-aral, ang laging pinagkakaabalahan ay cellphone. Bilis-bilis daw po na gumagamit ng cellphone gamit ang wifi.
Spiritual soul control difficult, body control difficult, healthy difficult, so many difficult.
O kaya ang espiritual na kalagayan mahirap, ang katawan mahirap, at marami pang mahirap sa kanyang sarili.
자, number 3. 자, 사업과 직장 그리고 큰 무역 등 비즈니스 문화가 달라지고 있습니다.
Pangatlo po, ang kultura ng negosyo ay nagbabago, kabilang ang negosyo, lugar ng trabaho at malaking kalakalan.
아멘. 아멘. 자, 지금 선진국형 문화는 한 번에 두 마리 토끼를 잡는 문화입니다. 먹고 사는 문화가 해결된 부자 나라, 사람들은 골프를 즐기면서 함께 사는 법을 만들어가고 있습니다.
Ang kasalukuyang advanced na kultura ng bansa ay isang kultura na pumapatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Ang mga tao sa mayayamang bansa kung saan nalutas ang kanilang mga problema sa kabuhayan ay gumagawa ng mga paraan upang mamuhay ng magkasama habang nag-e-enjoy sa golf.
Now 2024, new generation coming. So American, so G7 country, many person, golf games and business and fellowship. So like this generation coming. Pastor, why today golf racket coming? 참소망 Christian School, 어? 참소망 Christian School, new generation education help you. 골프, 태권도, swimming pool. 할렐루야.
Hallelujah. Sa mga susunod daw pong mga taon, ang isa na po sa mga i-offer ng Chamsamang ay tutulungan daw po ang mga kabataan sa pag-golf at taekwondo.
You're very important. You're after maybe college finish and master finish, going to job. So many people business, many people office work, or many people engineer, many people doctor, or many people medicine business, many people ministry work. Golf do not understand how to big business make.
Yan. Kung marami daw po sa atin makakapagtapos, yung iba magiging engineer, magiging doktor, magiging lawyer, kung ano-ano pang profession. Pero po hindi po alam ang pag-golf, paano daw po makapag-i-establish ng malaking business.
Big business, how to make a big business club, members inside, important.
Yan. Kailangan daw po ang malaking business at malaking club kagaya ng itong pag-golf.
I pastor YouTube homepage, pastor homepage no coming, how to pastor understand.
Kung hindi daw po si Pastor Jong makakapag-connect sa homepage, paano niya daw po ito maiintindihan? Homepage.
Before Korea Taekwondo Pastor, Pastor Jong YouTube homepage coming, Pastor message listen to you. Pastor Jong, like this ministry work, remember, and then coming 참소망.
Yan, dati daw po sa YouTube ay nanonood lang doon si Pastor. Doon daw po siya natututo. At dahil po doon, napag-isip-isip niya na pumunta at magkaroon nitong Chamsomang.
You allow new generation, your PR, self, single PR no more. How to your understand?
Yan. Sa panahon daw po ngayon, kung puro na lang din daw po cellphone, paano din naman daw po maiintindihan ang tunay na pamumuhay?
Your YouTube homepage no more, Facebook homepage no more, another Google homepage no more. In the world, so many people, how to teachers face understand, work understand.
Kung wala din daw po ang mga Google, mga Facebook, mga YouTube, at kung ano-ano pang social media platforms, paano din daw po makakaunawa ang lahat, including the teachers?
그래서 also pastor, old man. 그래서 always Facebook, beautiful control. My YouTube, beautiful message inside. In the morning, morning devotion, my pastor video make. Also, why, in the world delivery. So pastor, 정 ministry work, story understand.
Ayan. Kaya daw, bakit daw po siya nagvi-video araw-araw? Para daw po ito ay maipakita sa buong mundo. Kaya naiintindihan po ng marami kung ano po ang tunay na ministry work ni Pastor Jong.
자, 대자연에서 좋은 공기를 마시고 운동과 비즈니스를 같이 엮어서 진행하고 있습니다. 그렇다면 참소망 학교에서 무엇을 배우고 가르쳐야 합니까?
Langhap ang sariwang hangin sa kalikasan, pinagsasama namin ang ehersisyo at negosyo. Kaya ano ang dapat nating matutunan at ituro sa Chamsomang Hope School?
You allow so Pastor Wolobuga say disobedience coming. After maybe school finish going to only LCC, SM Mall, Robinson Mall, maybe like this going to working.
Kapag tayo daw po ay nanatiling nagdi-disobey sa salita ng Panginoon, malaki ang tsansa na kung tayo ay makapagtatapos, doon tayo sa SM, LCC, makapagtatrabaho sa Robinson's Mall.
Window girl, window boy.
Huh? Working style like this. Only a small room, building inside, very tile and work every day. Eating finish, going working. Eating finish, going CR. Eating finish, going sleeping. Very difficult.
Yan. Ang mangyayari daw po sa atin, magkakaroon pa tayo ng mga trabaho na lubos tayong mahihirapan. Kulang sa tulog, kulang sa kain, mahirap.
그래서 also, Pastor, your grade good education help you.
Kaya si Pastor Jong, tinutulungan daw po kayo na mapagandang inyong mga marka at ang pag-aaral dito ay matulungan kayo.
Pastor, wisdom and spiritual good job and your good job, how do you understand? Now do not experience.
Paano daw po natin maiintindihan ang katalinuhan, ang karunungan na mayroon si Pastor Jong at ang kanyang mga kaalaman kung hindi po tayo makakapag-connect sa kanya?
Your school graduation finish, going to job. So many spiritual lion, spiritual tiger. Oh, many waiting.
Pagkatapos daw po ninyo makapag-graduate dito at kayo agad ay maghahanap ng trabaho, masyadong magiging mahirap daw po ito para sa inyo.
So many people, job given to you. One month, one month working finish, boss. Not happy. Looking for working style, manners, obedience mind, not happy. Oh, in the name of Jesus, building outside.
O, meron daw po sa inyong makapagbibigay ng trabaho, bibigyan lang kayo ng pagkakataon, isang buwan, 2 buwan, pagkatapos ay hindi na kayo magugustuhan. Dahil ang mga manners, ang way ng pamumuhay, ano po, ng pagsunod ay hindi maayos.
Pastor, people, your dancing practice looking for. Now teenager, young people, senior, junior, now dancing, your training practice looking for. Pastor, worry many. Why worry many? You are now teenager generation. There's so many like that, like that. Temptation very strong your body inside, spirit inside.
Oh, kaya daw po yung mga practices daw po ninyo sa acquaintance, nag-worry daw po si Pastor. Kasi mga teenager na po kayo, mga dalaga at binata, ang temptation daw po ay napakalakas.
How to not inside? Huh? Your hand like that. How to not inside?
O paano daw po kayo hindi matitempt kung ang kamay ninyo like that? <laughs>
How to not inside?
Ah, paano daw po kayo hindi matitempt kung ganyan-ganyan daw po kayo <laughs> mag ano, hawak-hawak?
Pastor now worry many.
Kaya nagwo-worry po si Pastor.
You after like this, your training finish and then going sleeping. Wow.
Baka daw po pagkakatapos ng inyong practice, pag uwi niyo sa bahay, tas natutulog kayo, ang iniisip niya ninyo, ha? <laughs> Yung ka-pair.
You really happy, no happy?
Masaya daw po ba kayo?
Happy, no happy?
Masaya.
Very, very happy?
Very happy daw po ba?
Why? Spirit, because of the spirit, spiritual problem, spirit coming.
Yan. Kapag daw po ang spiritual hindi maalagaan, ayan, grabe daw po ang magiging problema.
Spiritual smell, bilis bilis coming.
Yan. Ang spiritual daw po ay na kaaway, bilis-bilis itong papasok.
So many people, many people, so soul big problem coming.
Kaya ang kaluluwa ng marami sa atin, malaking malaki ang problema.
So you're really pray, many prayer. Father God, prayer.
Kaya daw po ang dapat gawin, laging lubos na manalangin, laging tumawag sa Ama.
자, 오케이나? 자, 앞서가는 문화, 언어, 생활 패턴을 배워야 하는 것입니다. 그래서 정선교사도 여러분들에게 수준 높은 교육을 시켜주려고 노력하고 있는 것입니다.
Kailangan nating matutunan ang mga pattern ng kultura, linguistiko at pamumuhay ng mga advanced na bansa. Kaya naman, sinusubukan din ni Pastor Jong na bigyan ka ng dekalidad na edukasyon.
아멘. 아멘.
Amen.
그래서 자, 한국 언어, 자, 한국 음식, 골프, 승마, 수영, 태권도, 성경적 믿음과 태도 등 다양한 장르를 가르쳐서 세계 어디를 가든 머리가 되고 성공적인 삶을 살아서 하나님께 영광을 올려드리는 여러분 되시길 예수님 이름으로 축복합니다.
Amen. Nagtuturo kami ng iba't ibang genre tulad ng Korean language, Korean food, golf, horseback riding, swimming, taekwondo, biblical faith, at attitude para maging leader ka saan ka man magpunta sa mundo at mamuhay ng matagumpay para mabigyan ng kaluwalhatian ang Diyos.
Hello, hello, boy name, boy, boy.
Adi.
아,
Adi. Jacob po.
아, 제이코, 제이코, 제이코.
Yes po. Jacob.
Jacob, you after your father, Jacob after your father, Pastor Jong, you together golf training.
LJ, LJ.
Amen. Amen.
Magpe-play daw kayo together ni Pastor ng golf.
Joyful,
LJ, LJ po.
Smile, joyful. Okay.
Masaya daw siyang mag ano, pag nakasmile, nakakatuwa tingnan.
Senior, junior, understand? Amen.
Junior and senior, naiintindihan daw po ba ang sinasabi ni Pastor?
골프 트레이닝, sabay-sabay 골프 training, and then picture and video made your homepage, Facebook inside.
아멘.
Your after, your generation, beautiful picture made.
Yan. Kaya daw po kayo, pag nag-golf training, makakapag-video kayo, makakapag-picture kayo, at makikita po sa buong mundo ang inyong training na ginagawa.
자, 정선교사와 같이 시대를 이끌어가는 지도자가 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다.
Yan, pinagpapala kita sa pangalan ni Jesus na maging isang pinuno na namumuno sa mga panahon tulad ng isang misyonaryo.
This village, farming town now 참소망 inside. So, city going and another country going, you're maybe many people after G7 country working going.
Yan. Kung ikaw daw po ay mabibigyan ng pagkakataon na makapunta sa iba't ibang bansa, syempre yung mga susunod mo pong generation, ganun na din po ang mangyayari sa kanila.
아멘.
Amen.
자, 졸업 후에 세상에 나가서 현대판 노예로 살 사람들은 아무것도 배우지 않습니다. 여러분 주변 친구를 보십시오.
Ang mga taong lumabas sa mundo pagkatapos ng graduation at namumuhay bilang mga modernong alipin ay walang natutunan. Tingnan ang mga kaibigan sa paligid mo.
So many people like this training, like this practice, like this memorize. So many people pastor looking for. So also worry many.
Marami daw pong kilala si Pastor, nakikita niya at siya ay nag-worry ng napakalubha.
Teacher fighting training, training help you. 근데 but not memorize.
Yan, marami din daw po ang mga teacher, ang daming mga pinagagagawa pero nahihirapan pong i-memorize.
Maybe graduation finish going to working. What is the beautiful, powerful, successful working given to you?
O, kung kayo daw po ay makapagtapos at lagi na lang pong nahihirapan, ano daw po ang magandang hinaharap na pwedeng mag-iintay sa bawat isa sa atin?
자, 같은 24시간 속에 살고 있으면서도 어떤 학생과 교사는 자기 발전을 위해서 몸부림치고 악기 하나라도 배우려고 애를 쓰고 있습니다.
Kahit na nabubuhay tayo sa parehong 24 na oras sa araw, ang ilang mga mag-aaral at guro ay nagpupumilit para sa kanilang sariling pag-unlad at sinusubukang matuto ng kahit isang instrumentong pangmusika.
자, 그런데 어떤 학생들은 오락 게임하는 핸드폰에 매달려 몸부림치고 있습니다. 그렇게 학교 생활을 마치고 사회에 나가면 무슨 일을 하며 얼마만큼의 월급을 받고 살게 될지 너무나 뻔하지 않습니까?
Ngunit ang ilang mga mag-aaral ay nahihirapan. Hawak ang kanilang mga telepono at naglalaro ng mga arcade game. Kapag nakatapos ka ng pag-aaral at lumabas sa lipunan na ganoon, hindi ba obvious kung anong klaseng trabaho ang gagawin mo at magkano ang kikitain mo? At halata naman na madidismaya at mawawalan ka ng pag-asa, di po ba?
아멘. 아멘.
Amen.
아멘. 아멘. 그래서 your temptation spirit in the name of Jesus, get out. No obedience spirit in the name of Jesus, get out.
Kapag may temptation spirit daw po, in the name of Jesus, get out. At kapag tayo daw po ay natitempt, in the name of Jesus, get out. Disobedience spirit, get out.
자, all sabay-sabay, 자, all sabay-sabay say temptation spirit in the name of Jesus, get out.
Sabay-sabay daw po tayo. Declare, 1, 2, 3, blow. Temptation spirit, in the name of Jesus, get out. Your turn.
자, only senior junior. 자, 1, 2, 3, go.
Senior, junior, 1, 2, 3, blow. Ay, dai lamang mahali. Dai lamang mahali. Uliton, 1, 2, 3, blow. Ay, tataidan pa talaga ka.
자, only get out, get out, get out. Five volume. 1, 2, 3, go.
Dira, limang beses daw po. Get out, get out, get out, get out. Limang beses. 1, 2, 3, blow.
Get out, get out, get out, get out, get out. 할렐루야!
Hallelujah.
In the name of Jesus. Bad spirit, evil spirit, demon spirit, temptation spirit. In the name of Jesus. Get out.
Amen.
You like this prayer no more? Prayer no more? Temptation spirit, always your dreams come on. Many snake like that come on. So your no pray, no power. No pray, spiritual blessing no coming.
Yan. Kung hindi ka magpe-pray, wala kang power. Kung hindi ka magpe-pray, walang spiritual blessing ang Diyos.
자, many people, 자, 그리고 좌절하고 절망할지 뻔하잖아요. 오히려 오늘부터 적극적으로 배워 여러분의 인생 역전을 만들어 보십시오.
Sa halip, simulan ang aktibong pag-aaral mula ngayon at baguhin ang iyong buhay. Nang dumating si Pastor Jong sa Pilipinas, wala siyang pera, kaya nagtayo siya ng tolda at itinatag ang True Hope Church. Magagawa mo rin na mapalad ang iyong pamilya sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong mga iniisip at espiritu.
할렐루야.
Hallelujah.
Your what wisdom going to unto looking for? Unto every day, how much working?
Yan, lagi daw po tayong titingnan ng Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa gamit ang ating katawan.
자, missionary 정선교사도 필리핀 와서 돈이 없어 텐트 치고 발라오간 참소망 교회를 개척했습니다. 여러분도 생각과 정신을 바꾸면 여러분의 가정도 복되게 세울 수 있습니다.
Kaya po, inuulit po ni Pastor Jong, nagtayo po siya ng tolda at patuloy po siya na naglingkod, wala siyang pera. Kaya ikaw din po ay magagawa mo rin na pagpalain ng iyong pamilya sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong mga iniisip at ng iyong espiritu.
Pastor 참소망 kami in this place tent church bungalow theology study training.
Yan, nung magsimula daw po dito si Pastor Jong, tent lang po ang church na ito.
Father God! Father! Help me!
Yan daw po ang ginagawa ni Pastor Jong. Nananalangin siya at tinatawag niya ang Amang nasa langit na tulungan siya.
Holy Spirit God, help me! Help me!
Banal na Espiritu, tulungan mo ako, tulungan mo ako.
Pastor, many years prayer, cry prayer.
Maraming taon po ang iginugol ni Pastor Jong sa pananalangin. Maraming taon.
Nanny, Mary Grace, Mary Rose 1, 2, Russell 1, 2, Sunshine, Stephanie, Divine, Jisame, Mercy. So many students together, sabay-sabay, many, many pray, pray.
Marami daw po yung mga minention po ni Pastor Jong, yun po yung mga nauna po dito na kasama niya sa pananalangin palagi.